Isang masayang araw po. Tanghali na ngayon dito sa Pampanga. Naghahanda po kami ng pang-deliver kay Kafarmer. Ito po yung ating pinakamatanda dito sa ating unahan. Ito po yung mas mga bata nating naiwalay. <coughs> Excuse me po. Pumipili po kami ng 25. Hirap na po maghanap. Karamihan ay mas malalaki na sa 25. So, ito naman pong pinakabata natin, kulang pa ng kaunti para makuha ng 25. Kaya dun po kami sa pangalawang grupo kukuha. Yung pong mga nakasakay natin ay 35 up, up to 40 kilos up. So ayan po, pag tama ang pakain sa ating mga alagang native, yan po, mga February born po ito. Kita sa ear nuts nila na nasa gitna ng tenga. So second month po ipinanganak. So 4 months old pa lang po ang mga ito. Hirap na po kami pumili ng 25 kilos. Nagte-30 na yung iba. So basta po tama ang ating pakain, mabilis pong lalaki ang ating mga alagang native. So ang choice po namin yan ay dito sa ating isang grupo na mas marami po sila, 36 heads po ang mga ito. Dito tayo babawas para po maibigay natin yung hiling ni Kafarmer na 25 kilos. So dito po muna tayo kukuha sa mga ito. Kaya po yung mga nag-aalaga, huwag niyo hong dispatchain na masyadong maaga yung mga alaga nyo. Gawa po ng pagtumungtong po ng 20 yan, ang bilis na po ng sulong ng paglaki nila, basta po kumpleto sa pakain. Yung pang unang dalawa, tatlong buwan, talaga medyo parang nakakainip pong maghintay dahil po hindi kapansin-pansin yung paglaki ng ating mga alaga. Pero pag tumungtong po ng 20 yan, sabi nga nila parang hinihipan na po yan.
So yan po, dito sa tabi lang nila, ang ating mga mas nakatatandang mga inahin, ang ating first breeding pen, yun po si third, sarap sa kanyang higa. Marami na po ang nag-aanakan uli sa ating mga alaga dito. Dito naman po nakapwesto yung ating mga pinakabatang breeder. Pinakakastahan nga po natin dun sa ating junior boar. So nag 8 months na po ang mga ito, kaya pinabreed na natin. Going 9 months na sila niyan. Yan po. Puro lampas 50 kilos na yan. So anim po itong ating pinaka batang mga inahin na ito. Dumalaga pa. Yung pambulugan natin na junior boar ay dito naman nakatali sa may kainan. So yan po, eventually ililipat namin dito lang sa may tapat. Dito po, yung pinaglalagyan ngayon ng ating mga ilinipat na 11 inahin galing po sa likod. May mga umanak na po sa mga yan. Isiguraduhin lang po muna namin na wala nang magre-rehit sa mga ito bago namin itawid. At ito pong bulugan ay ilalabas na rin namin para makapagpahinga po ang lupa. Dahil po yung mga nag-anakan nitong June, by mid to late July po ay atin nang iwawalay at dito po mapapalagay yon. So yan po ang ating junior boar. Kaya po minamadali rin namin ang paggawa ng mga tarpaulin para po ma-free up na natin ang lugar na ito dahil ang susunod pong lagay natin ay yung first, second, pagkatapos po ilalagyan uli natin itong ating third breeding pen. Ay, weaning growing po. So nandito po yung kasamahan, 25 ang mga ito, 7 lang po ang nakuha namin. Dahil ang request po ni Kafarmer ngayong deliver ay malalaki at 25 kilos lang. So ito po ay mga nagtetrentahan na, kaya may iwan na muna. Next deliver na po natin kukunin. 18 pa po ang mga ito. Kaya abutin po ng dalawang deliver pa ng July bago natin matanggalan ng laman ang ating third weaning growing.
Sasabay na po nating linisan din itong ating fort. Dahil dito po sa fort ay meron pa tayong tatlong gagawing dumalaga. So dito rin po, itong 18 na natitira, pipilian po namin yan ng magagandang mga babae, ganda katawan, ganda paa, at po tama ang bilang ng dede na buhay lahat, at gagawin po nating mga breeder. So yung pong mga yon ay doon natin kukulungin naman sa may unahan na para po malibre na itong ating apat na weaning growing cages dito. At dito po tayo maglalagay ng ating mga aalagaan para po sa ating November, December, January requirements. So yung pong tatlong pen natin sa harapan, mapapahinga po yung dalawa. Yung isa po ay gagamitin ko muna para paglagyan ng ating mga dumalaga. So yan po ang ating mga kambing naman. Kanya-kanyang pwesto rin ng pagsilong. So dito po mapapalagay yung anim na dumalaga natin. Ito po ang kadugsong nung first breeding pen. Kaya yan pong silungan na yan ay kakalasin na namin. Kaya po minamadali namin ang paggawa ng mga lona. Pinagdidikit-dikit po namin yung 3x9 na tarpaulin para po makagawa pa tayo ng isang 20x40 na silungan. Halos back to back po nung nakalagay natin sa unahan din. Pagkatapos po nun, ay gagawa pa tayo ng isang back to back din dito na silungan. So ito po kasi ang magiging summer area nila. At ngayon pong tag-ulan nga, ay doon naman sila sa kabila. So ang isa pa pong kulang namin dito sa rainy season pen nila, maigsi po ang pakainan. Kasi po dati itong isang buong area ito, ang tinatawag kong large breeding pen. 54 po ang ating inahin dati dyan. Pero yun nga, para makapagpahinga po ang lupa, hinati ko, 25 na lang po ang ating i-maintain ng mga breeder. Kaya dati po, may pakainan doon, tapos may pakainan po dito, kasya na pong kumain yung 54. Pero ngayon pong Magkahiwalay namin kinukulong na, mas maigsi po yung ating pakainan dito. Kaya nagdagdag po kami ng stainless na feeding trough. So ang gagawin po natin, hahabaan natin itong pakainan para po sa susunod ay hindi na kailangan gumamit ng stainless. Tapos po, gagawa rin tayo ng painuman. Wala pa pong water trough itong pen na ito. Kaya yan po, yung mga rubberized na planggana pa rin ang aming ginagamit. So patuloy po ang ating pagsusumikap na maiayos ang ating mga kulungan para po mas maging komportable ang ating mga alaga at mas madali po ang pag-aalaga. At baka po may interesado sa isang buluganin, yan po, going 3 months po siya, 20 plus kilos na po yan sa estimate ko. Bilog na bilog po ang katawan at malapad ang kanyang likod. So maganda pong gawing bulugan, itim na itim siya. So message lang po kayo kung may interested sa buluganin. Yan po, nakasakay na ang ating mga pang-deliver. 10 heads, 25 to 43 kilos po ang size ng ating mga i-deliver. Kaya lumalabas po ay January to March born ang ating mga hinuli. So, biyahe na po ako papunta ng San Juan Baño sa Arayat. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.